Kumusta at magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. Usapang basketball nga pala nagbabalik. So biglang gulat na lang ang lahat nang unti-unti nang nagbalik ang magandang nilalaro ng Golden State Warriors sa mga nagdaang ilang laban ng kupunan. Ayon pa nga po kay Steve Kerr sa kanyang latest interview, mga kaibigan, kumbaga talagang ibang klase ang kanilang starting five lineup ngayon na ito ay sina Stephen Curry, Klay Thompson, Andrew Wiggins, Jonathan Kuminga at Draymond Green. Nakitang naglalaro ang lineup na ito ngayon ng mas malakas pa sa inaasahan nating lahat sa kanila. Dagdag pa niya, humanga din siya sa magandang nilalaro ng kanilang mga bench player ngayon. May pambihirang energy, effort at magandang execution. Ani ng Warriors coach veteran ay dadalhin nila ang mga panalo sa mga susunod pang mga laban ng kupunan. Ibig sabihin, mga kaibigan, gagawin nila ang lahat ng makakaya at sabayan ng kahangahangang diskarte para magkaroon ng maraming panalo sa mga laban na darating pa.
This feels like the best version of us, just with the starting lineup playing the way they are, bringing guys off the bench who are giving great energy and effort and execution. And yeah, it's definitely a nice run that we're on, and we gotta keep carrying it forward.
Tungkol naman kay Stephen Curry, talagang pinaalala niya sa lahat kung sino siya, na bagaman hindi siya napili bilang kasama sa starting five lineup sa papalapit na All-Star Game, halatang ipinapakita niya sa lahat na mas may kakaibang abilidad siya kumpara sa iba, na ayon pa nga po sa mga ilang NBA legend, pagde-disrespect ang ginawa kay Curry. Kalokohan nga daw ang hindi mapabilang ang kinikilalang the greatest shooter of all time sa All-Star starters, mga kaibigan. Ngunit ayon mismo kay Steph ay walang problema sa kanya. Deserve nga daw yun ni Luka Doncic at Shai Gilgeous-Alexander dahil sila raw ay may magandang nilalaro ngayong season. Talagang hindi alis sa GOAT shooter ang pagiging humble nito. Ayan ang isa sa malaking dahilan kaya marami ang umiidolo sa kanya noon pa lang. Sa mga nilalaro ni Curry ngayon ay masasabing kalabaw lang ang tumatanda para sa kanya. Nanatiling andyan pa rin ang kakatakot na galing sa paglalaro, bit-bit ang umaapoy na shooting sa labas. Sa laban kontra Indiana Pacers ay 11 threes lang naman ang naipasok ni Steph, nagtala ng 42 points dahil dito ay tuluyan na niyang nalagpasan ang NBA legend na si Jerry West at tumatayo na bilang pang 13th most 40 games sa NBA history. Ibig sabihin iba po si Steph, bagaman may edad na ay hindi natin siya nakitaan ng pagkalaos, mga kaibigan. Hindi lang yan, nang dahil sa 11 threes niyang ginawa versus Pacers ay na-extend pa niya ang kanyang sariling record na may pinakamaraming games sa NBA history na walang ibang player sa NBA maliban sa kanya ang gumawa ng 11 threes sa apat na mga laban, mga kaibigan. Dito po naiiba ang GOAT shooter sa lahat. Kayo, ano ang masasabi nyo dito? I-comment lang po yan sa baba at akin pong babasahin yan. Huwag kalimutan na mag-like at mag-subscribe kung hindi ka pa nakakasubscribe bilang suporta. Maraming salamat po.